Okay mga Karubiks, magandang umaga po sa inyong lahat. At uh, inuulit ko uli ang pag-tutorial uh, ng four by four, no? Oo, yung kasing nakaraan, tagal na, no? Oo, maraming kulang yun eh. Dadagdagan lang natin ang bahagya, no? Okay, so continuation tayo. Ito yung nabuo nating mga center, kung paano siya binubuo, no? Okay, ngayon, edges tayo. Sa edges, halimbawa, nag-tap ka ng orange, diyan ka nag-umpisang maki-slice, slice tawag dyan eh, no? Or green, red, blue, white, yellow, o, o kung ano nga, kung diyan na, no? Kung diyan ka nag-umpisa, diyan ka na lang. Maliban na lang kung kabisado mo na, no? Okay. So, unang-una, edges, observation muna ang ating gagawin. Kasi may puti, baka may, may pares na yon, hindi pala. Okay lang. So, ang nakita ko lang ito, yellow. <clears throat> So, pwede namang, kung type mo yung dilaw, pwede namang dalhin mo siya doon. Ayan. No. Okay. So, maghanap ka ngayon ng ibang mapipair. Ganyan. Wala. Sa gitna, wala. Okay, wala. Sa taas, anong meron? Yan. Wala. Natural lang, no? Malikot tayo dahil naghahanap. Ito. Yan. Orange, yellow. Okay, pagka ganitong magpupuno ka lang ng apat ditong edges na buo, tulad nitong blue. Okay na, apat. Lagay mo siya sa ilalim. Apat din. Okay na. Tapos gitna. Okay. So, balik tayo. Okay. So, dapat, pag ganyan naman ang gagawin mong pag-prepare, no, dapat magka-paste sila. Ipapalit mo ngayon ito dito. No. Okay. Okay. No. Okay. So, palit natin. Yan. Kasi pagka pinalit siya, meron ka ng isa dyan, no? Okay. Magkasalisi na sila. Pwede mo na ngayon siyang i-pair. Ayan. Ganon. No? Tapos, sasama natin dito. Ayan. Okay. Then, pihit mong ganon. Kumbaga, itago mo para yung broken ang ipapalit mo. Ayun. Ayun.
Okay na. So, ito, no, di yun nga, na-insert na natin yung isang edge na nabuo. Pwede mo nang hindi ibalik na ganun yan. Pwede. Nakaganyan. Basta ang recommend ko, wag mo siyang gaganunin. Dahil pag nag-slice kang ganon, sibak lahat yan. <laughs> Nawala lahat yung binuo mong mga center. Kung nag-slice ka ng ganyan, puro ganyan ng slice. No? Pwedeng ibaba kung saan. No? Okay? So, saan ba yung magka-pair kanina? Pag ganyan. O, basta kahit papano, wag lang, wag lang yung pag ganon. Na nakakontra pag nag-slice ka, ala na. Oh. Okay? So, kung slice, nag-umpisa ka sa slice ay pag ganon, oh, puro pa ganyan kahit pabalik. O kahit itama mo sa kulay, pwede. Mas sure ito eh. Pero pag sanay ka na, hahayaan mo na lang nakaganyan yan. Tapos hanap, hanap, ganon. No? Okay? So, yun nga, no? Hinayaan nating naka, hindi naka-pair din sa kanyang kulay. Okay lang. Tignan nyo ang resulta mamaya. May nakita kasi ko eh. Do. Yellow, red, no? Same lang din. Palit natin dito. Yan. Akit natin siya doon. Yun. Then, slice. I-pair natin. Tamo, minsan natatama. Oh. Oh, minsan may kusa siya, no? Kung ano yung need mong edge, pagka pinair mo ng ganyan, minsan tumatama. Hindi mo na kailangan ibalik. So, tandaan lang, no? Pag mag-aakyat ka ng edge na, tawag doon, pair na, dapat sa broken ka magpapalit. No? Okay. Tuturo ko naman yun. Yan. Taas natin, lagay natin yung broken doon. Then, back down. Yan. Di isa na lang, no? Hanap pa tayo. Ano pang meron dyan? Etong blue, parehong nasa taas, so hindi pwede. So, dito. Meron ba? Ito. Ayun. So, kahit anong kulay naman, basta pair siya, no? Basta ganyan sa umpisa. Magka-paste dito. No? Lagay ngayon natin siya doon. Taas mo to. Lagay natin yun. Yung target mo. Hmm. Slice. Di ba yun? Ito yung magpapalit ka, no? Hindi ka pwede magpalit dito. Eh, ano ipapalit mo? Hindi naman broken yan. Buo. Anong gagawin? Di, balik mo, no? Yung kapwa mo buo. Papalit mo siyang ganon. Ito yung broken, siya mo lagay doon. Okay. Ayun. Hmm. Buo na, di ba? So, adjust lang yung topic, no? Huwag kang titingin sa iba, malilito ka. Tulad niya, hindi naman nakatapat sa ano, malilito ka, no? So, yung edges na apat, pag nalagyan mo na, lagay mo sa ilalim. Ito naman yung lalagyan natin.
Okay? So, hanap uli. Ayan. Uh, lagi naman naghahanap kasi kailangan mong punan yung ibang edges. Ito, oh. Ayan. Okay. So, sa apat na to, ganyan ang posisyon ng paghahanap. Kailangan magka-face sila ng parehas. Ayun. No? Hanggang dito. Pero pagka gitna na, makikita mo mamaya. Ayan. May suspense pa, eh, no? Oh, ganun. Okay. So, ayun. Diba? Taas natin. Pwedeng gamitin ng kaliwa, pwedeng kanan. Kung anong gusto mo. Hmm. Tapos, hanap uli. Ano pa nandyan? Oh, ito naman. Meron namang case na white blue, white blue. Kesa itapat mo pa yung puti doon, dito mo na lang ipalit. Parang yun na yung magka-face eh. Yung puti na yon, eto. Di, di ba parang ganon. Ayan. Okay, eto sila eh. No? Eh, nandyan na yan. Eto na lang ipalit mo. Ayan o. Saka mo insert to. Pwede dito mag-slice. Pwede. Na? Okay, ito yung buo. Hmm. Tanggalin lang natin isang hindi buo. Then, ayun o. Natsambahan natin. O. Hmm. Hindi na tayo nagkagano ng matagal, di ba? Depende eh. Yan. Yan. Di isa na lang, di ba? So, meron pa ba? Mm-hmm. Ito na lang. White orange, ayun, no. Ayan, ganyan na naman, no. Dito na lang din. Ayan, no. Ayun. Then, slice. I-pair mo. Ayan, isa na lang. O, dun uli sa buo. Ganon. Ayan. Ayun. Kaya, kaya. Mm-mm. Tinitipid ko kasi sa oras para hindi masyadong mahaba. Saka mo ngayon itatapat ang kanya-kanyang mga kulay. Kapag kumpleto na yung tig-apat na edges, up and down, no? Okay. Ayun, ganon. Kahit anong kulay pa yan, basta pares. O, tingnan mo. Hindi naman dyan sinusukat yun eh. Basta importante yung edges nila pair, no? Kahit anong kulay pa yan. Okay, eto na yung medyo mahirap-hirap ng bahagya. <clears throat> So, et, ayan, pinair na natin, no? Ayan. So, ang lumabas na pairing ng ating mga edges, kung ano-ano, no? Ayan. Ito ngayon yung material dito. Dito, sa last four edges, mga ka-Rubik's, kailangan naman magkatapat silang ganyan. Yellow, green, Yellow, green. Magka-face naman sila magkatapat. Pag sa labas, kukuha ka pa lang ng pang-apat dito, magka-face din pero ganyan lang, hindi magkatapat. No? Kapag po, last four edges naman, magkatapat na. Dito magka-face. Magkatapat na magka-face. Dito naman magkasalisi. Okay? Naget ba? Kasi dito gagamit na tayo ng algorithms para pagbalik, buo pa rin to. Yan, yung mga pinagbubuo natin na yan. No? Okay, so pagtapatin mo lang tulad niyan. Ayun. Yung prosesong gagawin natin na una na to, same lang din ang nandyan ang gagawin. Okay, so ganito lang. Slice mo yung ilalim papunta ron. Ayan. Then, taas mo to. Iwas mo doon. Baba. Iwas mo naman doon. Ikot mo ng bahagya. Kumbaga, pinagpapalit mo lang. Mm. Then, back. Asan ba yun? Ayun. Hmm. Diba? Yun yun. Pero hindi mo na damage ang mga center na ginawa natin. Okay. Okay. Ah, ah, wala yung magkalayo. Ito, ito, ito. Di yun yung magkatapat. Yung una, ito, no? Nakita mo. Ito naman yung magkalayo, pero magka-face. Ayan. Pwede, no? White, green. Ang kabila, white, green. Okay. So, pag tinignan mo sa side na yan, ito siya at saka ito. Okay. Okay, ang pag-slice, mamili ka lang. Pwede, pwedeng ito dalhin mo doon or pwedeng ito dalhin mo doon. Kung saan mo gusto, no? Pwede naman sa taas to. Sa taas pwede rin. Ito dalhin mo doon. Ito dalhin mo doon. Halimbawa, ito dinala mo doon, yung ibaba, ano? Ito. Ayan, no? Kung nga ang algorithms natin ay kanan, hmm, ihaharap mo sa kanan to, no? Ito yung algorithms. Taas mo, iwas mo, balik, lagay mo doon, ikot mo ng bahagya ang cube, taas mo naman to, parang pagpapalitin mo lang siya, ganun. Then, back down. Then, ikot mo dalawa. Back set up move, yun yun. No? Iyon. No? So, nasaan yung pinag, ano natin? Ito. Di ba yung white tsaka green? Ayan, magkapares na sila. Yung naunang buo, ayun. O, kasi ang topic lang natin, mapag-pair sila eh. Kaya hindi siya nagalaw. No? Okay, dito.
Ah, magkasalisi din, no? Hindi pwede yung ganyan. So, ganun din ang sitwasyon nila. Magkalayo. Hmm, alam mo na, kagagawa lang natin. Ito naman yung dali natin doon. Hmm. Ayan. Diyan ka na nga, diyan ka nahaharap. Hindi mo na gaganon. No? Okay. So, ganun lang din, no? Ayan. Pwede palang ganyan. Ayan. Ayun. Tapos, gamitan mo ng thumb, tsaka ito. Ayun. Then, back. Ayun. Ayan, no. Di buo na lahat. Okay. So, stop muna tayo dito. Part three tayo ng pagbuo. No? Okay, kasi mahaba eh. No? Oo. Okay, so maraming salamat po mga Rubiks. Abangan nyo yung part three. Okay, bye-bye.